Wow! forty days na po ng ating watermelon mga idol. Seedless watermelon. Ganito na po siya kalaki yung mga bunga oh. Nasa two kilos na po siguro ito mga idol. Yan, pero batang bata pa. Yan po yung another bunga. Yan. So yan po mga idol. Hello, magandang hapon po. Dito po tayo sa ating farm sa Tupi, South Cotabato. Ngayon po is nasa ano na po, five thirty-six na po ng hapon. Yan, magbibigay po tayo ng update dito sa ating uh, watermelon. Kung saan po mga idol, thirty days na po talaga ito siya. Ayan, so ang pinaka-challenge lang natin dahil araw-araw po umuulan. Yan, sobrang basa po yung ating uh, ginapangan ng watermelon. Yan, so mga idol, kamusta po kayo dyan? Dito po tayo sa ating farm. At saka meron na rin po tayong mga saging na tumubo. At ganito na po kakapal yung ating watermelon mga idol sa kanyang ika forty days. Yan, mula nang ito po ay itinanim dito. Yan, so ito another mga ano, bunga oh. Yan. Bunga. Bunga. Another bunga. Sana po hindi masira po sa tuloy-tuloy na pag-ulan. Yan. Sobrang dami pong bunga dito mga idol. Hindi lang talaga siya makita dahil uh, natatapunan ng uh, mga dahon oh. Kasi tingnan niyo po. Oh. Wow, ganyan na po yung ating watermelon. Yan. Ganyan na siya kalaki oh. Wow. Another, yan po, another watermelon. Ito po yung mga seedless natin na watermelon mga idol. Yan. Yung unang watermelon po natin doon sa tawag yan, Lambayong Sultan Kudarat. Ang forty days niya po mga idol, even nag-harvest na po tayo mga idol, hindi po na ganito. So I think mga one meter lang po mula sa pinagtaniman natin. Mula dyan papunta sa gitna and dyan papunta sa gitna. Hindi po siya umabot ng uh, ganito mga idol na nagtagpo po yung watermelon. Yan, kung makita niyo po, yan, lahat po is may watermelon at saka limited lang po yung damo na nakikita natin. Unlike before na sobrang dami ng damo. Yan, salamat sa ating mga planters at nilagaan nila po ito. Yan, yan o, nakakatuwa pong tingnan yung ating mga bunga ng watermelon. Sana maganda-ganda ang presyo at saka hindi po masira sa ulan. Ito yung ating mga Sweet Venus. Yan, ito yung ginamit nating pang-pollinate dito sa kanila mga idol dahil alanganin po ang watermelon na ipagtanim without pollination na manual, lalo na po yung seedless. Yan. So punta tayo dito. Grabe sobrang oh, tingnan niyo po, oh, wala pong ano yan mga idol. Kanal po yan pero araw-araw po umuulan dito sa South Cotabato at saka yan oh, parang naulan na naman. Yan, punta tayo dito sa ating mga Sweet Venus variety watermelon. Yan, ganito na po siya kaganda. Nasa two kilos na po ito. forty days at saka ika sixty days I think to sixty-five days start na po tayong harvest. So twenty days pa po from now. Yan oh, ganda oh. Yan, puntahan natin yung ating uh, watermelon dito mga idol na mula sa Taiwan. Yan, na uh, dinala dito ni partner kung gano'n na siya kalaki. Yan. <clears throat> Yan, ito po oh. Wow, ibang color.
Yan. Ito po yung ating watermelon, giant watermelon from Taiwan. You know? Wow, ganyan na po siya kalaki. Yan, ganyan ang color niya. Kaiba yung color. Yan, ganoon din dito oh. Yan din oh. Wow. Ito, Sweet Venus natin, marami. Hindi lang po talaga siya makita mga idol dahil natatabunan ng mga dahon. Yan oh. Another Sweet Venus. Yan. Laki na. Yan, kasama natin yung ating farm technician, si Sir Jury. Partner, kaway-kaway dyan. Halika dito. Yan, ito yung mga Sweet Venus natin. Wow, laki na, may two kilos. Ito po yung bilang isang farmer po mga idol, nakakatuwa po na tingnan yung ating mga watermelon na ganyan na po siya kalaki. Yan oh. Wow. Yan. So partner, kamusta yung ating watermelon dito?
Hello mga idol, magandang hapon. So yun nga, good news at saka dahil uh, so far hanggang ngayon, maganda talaga yung uh, resulta ng ating uh, uh, ginamit na inputs at saka yung iba pang mga uh, mula sa pag-abono uh, at saka sa mga pesticides natin. Saka good news din at uh, yung mga bacterial wilt hindi na natuloy. So nawala na yung mga bacterial wilt. Yung mga nakikita natin last video ay wala na.
Ayun, so partner Jury, ayan, uh, nabanggit niyo po yung farm inputs kasi kami po mga idol is medyo hindi po talaga namin araw-araw ma ano dito, mabigyan ng update. So ano ba yung mga farm inputs partner dito na ginamit nyo? Bakit kahit ito, yung Sweet Venus natin, kasi di ba ang Sweet Venus nasa two and up is good na yon.
Oo.
Pero ito baka abutin pa ng mahigit five. Ano ba yung mga farm inputs na ginamit dito partner?
So ang mga nagamit natin dito ay yun lamang yung ano, yung uh, complete fertilizer at saka calcium nitrate. Yun lang yung pinag uh, ginamit natin na abono, pang drenching yon.
Oo.
At saka yung pinaka maintenance talaga natin, yung foliar fertilizer every three days.
<clears throat> Ano yon?
Yung uh, Primo Plant Booster, yun yung pinaka uh, ginamit talaga natin dito pang uh, sustain sa pagpapalago ng mga uh, pakwan natin. Kaya mapansin natin, tama lang yung kulay ng dahon. Hindi siya, hindi siya masyadong uh, mataba talaga, yung uh, talagang green, greenish siya.
Yun. Oo. At saka kahit yung Sweet Venus natin partner, malalaki yung bunga no. Halimbawa ito mga idol oh. Yan. Actually yung iba is matured size na natin before yung Sweet Venus natin sa farm na yung pangit. Ito is matured size na. Pero yan no, forty days old pa lang, may twenty days pa siyang uh, natira bago i-harvest. Malalaki na siya no.
At saka ang kagandahan pa, kahit na palagi umuulan, so na maganda yung kapit ng ating uh, pakwan, kaya maraming bunga. So naiwasan natin yung naa-abort, yung nalalaglag, yung mga uh, ibang bunga.
Oo.
Ito, Kung titingnan natin, kung fufukusan natin yan, magkadikit lang talaga yung mga bunga nito eh. May mga maliliit pa, hindi natin makita.
Ayan o. Ayan.
Ito yung mga first, uh, o mga unang bunga natin ito.
Bunga. Another bunga.
Mm-hmm.
Another bunga. Yan. Hanggang dyan pa oh.
Magkadikit lang talaga halos.
Ayun oh, hindi makita oh. Another bunga. Yun, bunga din naman oh.
So ang activity pala natin kanina, uh, ngayong hapon lang pala ay nag-aabono pala tayo.
Oo.
So nag-start tayo ngayong araw na nag-abono na may halo ng urea para sa pagpapa-expand natin ng ating uh, bunga ng ating uh, watermelon.
Anong abono?
Kasi sa ganyang edad ng watermelon o ganyan kalaki, so sigurado na tayo na hindi na malalaglag yan or ma-abort pa.
Hmm.
So ang gagawin natin sa ngayon, papa-expand na natin yan, papalakihin na natin. Pero kailangan balanse yung uh, gagamitin natin pang abono, wag yung biglain natin, baka mag-crack or uh, maano pa, baka ma-damage pa, sayang lang.
Hmm. Ayan. Punta tayo dito partner sa seedless konti.
So yan.
Yes. So, urea ang ginamit natin. Ano yung timpla noon, partner?
So ang ano, kabuang ano natin kanina, yung
Yung inabono?
yan. So yung abono natin pala ay nag-abono tayo ng uh, Unique sixteen at saka yung uh, Tropicote ng Yara.
Oo. Okay.
At saka meron na tayong kalahating sardinas ng Hydran para po sa ano yon, uh, source of uh, potassium natin.
Hmm.
So para pa konti-konti pagka nag-harvest tayo, so medyo para matamis yung pakwan natin. And then
Ah, wait lang. Hindi ko nasundan. Ano yon? Urea. Sa twenty liters sa tubig, ilan ang ilalagay?
kalahating sardinas ng urea, kalahating sardinas ng Hydran.
Oo. Okay.
Kasi yan yung mga mga abono na yan, mga abono pa natin yan before doon <laughs> sa previous na uh, pakwan na uh, watermelon natin, eh, sayang naman hindi magamit.
Previous. Ako.
So timing ngayon kasi nagpapalaki na tayo ng bunga. Tapos uh, kagandahan pa doon, uh, kakatulong din sa pagtuloy-tuloy ng paglabas ng bulaklak.
Hmm.
So maga, ma magagamit din siya natin yung Hydran.
Okay. Urea, kalahating sardinas. Hydran, kalahating sardinas.
Oo, tapos yung uh, pinaghalo natin na Unique sixteen at saka yung uh, calcium nitrate na Tropicote.
Calcium nitrate at saka pinaghalong uh, Tropicote.
Tropicote. Uh, sa twenty-five kilos natin na ano na Tropicote, twenty-five kilos din na Unique sixteen.
Hmm.
So nasa fifty kilos siya.
Oo.
So nilagay natin sa isang drum, tapos sixty liters na tubig.
Oo.
Yon, tapos nagkuha tayo doon ng one hundred fifty milliliters or isang lata ng sardinas doon sa twenty liters na tubig.
Ayun.
At saka Nag-add on na lang tayo, ah, nag, nag-add on na lang tayo ng hydran na kalahating sardinas at saka kalahati din ng urea.
Mm.
Pakunti-kunti lang muna yung uh, pagpapakain natin ng nitrogen, baka sumobra. So bawal tayo magamit ng sulfate. So hindi na tayo magagamit ng sulfate kasi yung sulfate uh, mabilis siya mag ano, hindi natin ma-estimate, baka ano siya, uh, pwedeng uh, mag-crack yung uh, pakwan natin pag sumobra kasi nga umulan pa.
Ah. Mm.
So may ulan-ulan pa tapos mataas pa yung nitrogen na ilagay natin. So may possible na mag-crack yung pakwan.
Mm.
At saka yung maliliit na balls, yung ito mga ganito, ito yung delikado ito.
Yan, if oh. Oh.
Pakita natin.
Yan.
Yan, yung mga maliliit na yan.
Oh.
Pag sobra yung nitrogen, ma, ma ano yan, malalaglag yan, mabort yan.
Mabort. Every ilang days na po yan, partner, uh, inaabono?
Every ano na, tuloy-tuloy na yan every three days.
Every three days.
Oo.
So, review ko lang mga idol ha, sa pagkaintindi ko po. Uh, partner, i-correct mo ako ha, kung tama ha.
Mm.
Yung Yara Tropicote at saka yung uh, Yara na calcium nitrate,
Eh, hindi ano yon, uh, isa lang yon sila. Uh, Unique sixteen.
Unique sixteen, uh, Yara na Tropicote at saka Yara Unique sixteen, kukuha tayo ng tag twenty-five kilos each sa kanila.
Mm.
Total of fifty kilos.
Oo, sa isang drum.
Sa isang drum, imimix natin with sixty liters na tubig.
Sa sixty liters. Yan.
And then, kukuha po tayo doon sa pinagmix na yun na drum ng isa't kalahating uh, one hundred fifty milliliters.
one hundred. one hundred fifty lang. Oh, isa, isang lata ng sardinas.
Isang sardinas.
Oh.
Ilalagay natin with ang isang latang sardinas na yun na pinagmix, ilalagay natin sa twenty liters na tubig.
Mm.
Lalagyan natin ng isang lata na uh, urea, tama ba? Or kalahating lata?
Isang lata lahat uh, kasi pinaghalo natin yung hydran at saka urea.
Ayun, isang lata lang po ng hydran at saka isang lata ng urea.
So fifty fifty. Oo, kalahating lata ng sardinas ng hydran at saka kalahati rin ng urea.
Ah, okay, kalahati.
Oh.
Ayun. So, ganun po mga idol ha. Mag-mix ng abono, Yara Tropicote, Yara Unique sixteen, plus sixty liters sa tubig. Mimix po yon. Kukuha lang po tayo ng isang sardinas doon. Ilagay po natin sa twenty liters sa tubig. And then, yung hydran, kukuha po na tayo ng kalahating sardinas at saka kalahating sardinas din na urea. Ipag-mix po yung tatlo, yun ang dinidilig dito mga idol.
one hundred fifty lang din per hill. Or isang lata ng sardinas per hill po yan.
Yun. Yun. Sa pinagmix natin na twenty liters na tubig, isang latang sardinas lang ang nilalagay dito. Ayun oh. Kaya ganun ba partner na malakas or no, malaki po ito. Ganyan nasa kalaki oh.
Oo. Actually ano eh, malalaki pa, lalaki pa ito. Kaya nga nag-start tayo ngayong araw na nag-add on na tayo ng urea pangdagdag doon sa pagpapa-expand ng bunga.
Mm. So sa twenty days na remaining, maaaring lumaki pa ng lumaki ito ano, sana no.
Ano po ang uh, tulong naman dito ng ating ginamit na Primo Plant Booster na foliar? Kasi iba naman yung mga abono natin mga idol. Ah.
Mm.
So yung abono natin na granulars, yun po is para dito sa puno.
Mm.
Ngayon, yung uh, Primo Plant Booster naman natin na foliar is para sa dahon at saka padami ng bulaklak. At saka ano pa ba yung mga benefits yun, partner?
Actually sa ano din talaga sa bunga kasi nakakatulong din talaga pag pampa-expand yung uh, Primo Plant Booster sa bunga.
Hmm.
At saka ano siya, kumbaga all in one kasi yung ano yung uh, Primo Plant Booster. Siya yung pinaka-maintenance natin. Kumbaga yung nilalagay natin na abono dito sa ano sa ilalim sa puno ay nasa ano na yun, nasa ano na rin yan, nasa Primo na rin yan.
Hmm.
Kaso lang yung uh, Primo kasi foliar siya, ini-spray natin.
<coughs> Oo.
So maliit lang yung amount, konti lang yung amount na na-absorb ng uh, halaman dahil uh, ini-spray lang natin siya sa dahon, unlike na i-ano natin dito, i-drenching natin sa pinakapuno talaga.
Oo.
Kasi ito naman to yung pinakabunganga talaga ng halaman natin, yung puno.
Itong puno. Yun. So yun, nagpapadami din ba yun ng bunga?
Yes, nagpapadami talaga ng bunga kasi yung Primo, siya yung nagpapalabas ng ano eh, ng maraming bulaklak eh.
Oo.
So kapag ka maraming bulaklak, maraming na ano nabubuong balls or uh, bunga.
So partner, tanong ko lang, dahil nag-start na po tayo mag, uh, ano ngayon, palaki ba yun? Anong tawag doon?
Oo, magpapa-expand na tayo.
Magpapa-expand, ano, tuloy pa ba yung pag-manual pollination natin dito?
Uh, sa ngayon, pinastop muna natin kasi uh, mag-ano kasi tayo eh, maglalagay na tayo ng ano ng uh, urea. So may tendency kasi na malalaglag din yung ibang ano, ibang bunga dahil marami na yung susuplayan niya na bunga ng mga nutrient na nilagay natin.
Hmm.
May possible talaga na malaglag, ma, ano, malaglag din yung iba, maaabot din yan. So ang ang standard talaga dapat nasa dalawa, tatlo lang tayo per hill yung ititira natin para ma, maano natin, maabot natin yung uh, ano talaga yung pinaka malaking bunga na.
Oo. Per hill. Oh, so dito nakaabot na ba tayo ng mga ganon?
So ito nasa ano pa lang, nasa dalawang kilo pa lang tayo ngayon.
two to three. Oh, pero may sa isang puno, maabot ba natin na two pieces ang bunga sa mga ganito?
Actually meron na. So sobra pa nga ibang iba, may apat, may tatlo pa nga. So ang ginawa natin, uh, pinahintuan muna natin yung pag-pollinate.
Ay, ganoon.
Uh, so ang gagawin nating technique dito, pag naka-harvest tayo ng isang beses yung mga yung first uh, maka first uh, picking tayo.
Hmm.
So maliliit pa yung ibang mga bunga, wala tayong pupukusan ng abono. Doon naman tayo mag mag-start naman ng pollinate. Mag oh, magpo tuloy-tuloy yung uh, pollination natin hanggaat uh, may ipapalabas na balls.
Ah, two times tayo mag-pollinate dito?
Kasi maganda naman yung dahon eh.
So kahit nag-harvest na, kahit nag-harvest na?
Oo, ma- maganda naman yung dahon. So susubukan natin na hangga't kayang ano, kaya nating uh, pakapitin.
Oo.
So papalakihin din natin.
Pero dito kasi partner is maulan. Kaya ganito, ito, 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 ito. Yan, purong basang-basa yan sa ulan. Eh, halimbawa ito, nakalublob sa tubig yung mga bunga niyan. Paano yan? Hindi ba yan madadamage?
Yung mga ano, mas maganda talaga yung ano, yung nakaangat. Ayan, hindi naman napunduhan ng tubig yan.
Oo.
Pero yung mga napunduhan ng tubig, so may possible masisira din talaga.
Oo, no.
Oo. So ano naman, wala namang ano, ayan, matuyo naman siya. Kahit uh, maulan, uh, diretso naman yung tubig doon sa pinakakanal natin.
Ayan. Yan ang pinakakanal. And I think ang isa sa mga main reason nga nagpaganda talaga ng dahon dito, yung weekly application natin ng uh, Primo Plant Booster dito sa ating uh, watermelon.
Three days, three days lang.
Ah, three, every three days? Hindi na tayo weekly.
Every three days. Hindi na, hindi na tayo weekly.
Ah, every three days na.
Yung weekly natin sa pipino yon.
Ay, sa pipino ang weekly ay uh, application natin.
Oo.
Kaya tingnan mo yung mga pipino yan sa gilid na yan is uh, sobrang naga, parang naga blue-blue na yung mga damo, no?
Pero kasama na yung pesticides, yung maintenance, hindi talaga nawawala yon.
Mm.
So gumamit na pala tayo dito ng ano, ng uh, yung last na application natin dito, gumamit na tayo ng cheese, no, para doon sa mga white flies.
Oo.
So nakontrol na natin yung white flies.
Ay, wala na nga, oh.
Wala na, nakontrol natin.
Wala na, oh.
So dalawang application ng uh, cheese kasama po yung uh, Virtako para sa uod.
Ito, wow. Vertaco.
Mm, cheese, Virtako, tapos yung Luna na fungicide.
Oo. Yun.
Oh, so gumamit na tayo ng medyo malakas-lakas kunti na fungicide kasi nagdadala na ng daan ng bunga yung pakwan natin, kailangan maproteksyon na natin yung dahon para hindi magkasakit.
Hindi siya magkasakit. Yan, oh. Dalawa yung bunga niya, oh. Isang ano lang yan dito, isang punuan lang yan dyan banda, oh. Yan. So, dito po pala mga idol, plano po namin is after harvest dito, kapag maganda pa rin yung dahon, atin pang ipollinate ulit para magbunga ulit.
I-pollinate. Actually ano lang yan eh, uh, susubukan lang naman natin kasi uh, ano ito, parang trial and error naman itong area natin.
Raton. Oo.
So kadalasan talaga sa mga nagpapakwan, hanggang tatlong ano lang talaga, hanggang tatlong harvestan lang ay wala na talaga yan.
Harvest. Wala na. Yan.
Kasi yung dahon bumibigay na or na natutuyo na, nalalanta na, nalalanta na yung dahon.
Oo.
Pero kapag ka naka-harvest na tayo tatlong beses at saka presko pa yung dahon, hanggat may bulaklak ipupulinate pa rin natin.
Mm. Tuloy pa rin. Ayun.
Tuloy-tuloy natin.
So, pero yun is trial na lang.
O, pang ano na lang yun, pang trial na lang yun.
You know, laki ng mga bunga, oh. Ito I think para nalublob siya partner. Oh, halika dito. Ito is para malublob siya sa tubig. Ayan, oh, no?
Saan?
Wala bang ano yan pag mga ganyan, halimbawa kung maulan na malublob siya. Ayan, oh.
Ah, wala namang ano yan.
Baka matanggal.
Uh, tuyo naman. Tuyo naman yan. Tuyo yan.
Yan.
Yan, pag ganyan, no? Na, ayan, oh, basa, oh. Hindi yan masisira.
Mas maganda sana yan kung ano, kung may kung may mga dayami tayo na mas malapit.
No?
Lagyan natin yung pinaka ano niya, yung oh, pinakailalim yung nag-ano sa lupa.
Ilalim. Ayan, oh. Ah, naabot pa ata ng ano, oh. Mga worms. <laughs> Ayan. So nakaka-excite naman po mga idol, no? Sana po uh, soon is uh, makapagbigay pa po tayo dito ng update. Yan, dito tayo kay partner. Ay, yun, sobrang laki na, oh. Yun, oh.
May na maliliit na.
Wow, sobrang laki na.
Nasa ano, nasa isa't kalahati hanggang dalawang kilo na yung mga
Tatlong kilo na to. Ito may tatlo na siguro to, no? Mga ganyan, ganyan.
saan. Malapit na, tatlong kilo yan.
Malapit na mo tatlong kilo.
Tsaka kagandahan, yung mga second ball, third, ay maganda yung kapit.
Ito, ito. Second ball na yan, no?
Yan, maganda yung uh, maganda yung mga kapit nila.
Yan, second ball. Yan. Iba pa lang kulay pag second ball pa lang, no? Hindi pa siya nagbublo.
At saka fifteen days pala tayo <laughs> nag-pollinate dito.
fifteen days.
Usually sa mga nagpapakwan ay ten days lang.
Oo.
So nag-stop na muna yan, focus na muna sa pagpapa-expand tayo. fifteen days tayo nag-stop ng uh, pollinate.
Hmm. Oo, yun.
Oo. So hintayin na lang natin na maka first harvest tayo. So pagkatapos natin mag uh, first harvest, harvest, diretso tuloy yung uh, pagpo-pollinate. Piliin lang natin yung mga malalaking balls.
Oo.
Yung may mga malalaking balls, yun lang yung pupokusan natin na i-pollinate.
Pupokusan natin.
Okay. May
Ayan, so maraming salamat mga idol, ha. So ika forty days na po nating watermelon at saka ganun po yung ating uh, update. Napakala, napakalaki na po nila mga idol. So soon magbibigay po ulit kami ng update. I think five to ten days from now, sobrang laki na po nila mga idol. So babalik po kami dito para magbigay po ng update.
abot na yan ng five to six kilos.
Kailan po yung harvest natin expected, Jor?
Um, baka hindi na abutin ng ano to. Siguro ma end of the month siguro.
Kasi kung forty days ngayon, may twenty days pa tayong natira.
Meron pa.
Ayun, so yun po yun mga idol.
So ang target talaga natin is uh, end of the month.
So end of the month, we will see. And kung ilang kilo yung harvest natin dito sa uh, almost ano, three fourth hectare na watermelon.
Ayan. O kulang-kulang mag-half.
Kulang-kulang three fourth. Kulang-kulang sobra kalahating hektarya.
Kulang-kulang.
No?
Di mga kalahati lang siguro ito.
Kalahating hektarya po.
Kalahati lang.
Yan. So mula yan dito sa Tupi, South Cotabato. Gabi na po mga idol. Happy farming. Kasama natin si Boss Jory. Bye-bye.